Magandang araw mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video pero bago yan mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito. Ebidensya na matagal nang magkakilala si Rodrigo Duterte at Alice Guo, naniniwala ka ba dito? Top one. Ice Bongbong Marcos. Ito ang video, panoorin hanggang dulo.
Ang pinakamahalaga sa lahat sa live streaming na ito ay ang sirkumstansya sa paligid ng live streaming na ito. Dahil ang hirap pong pasinungalingan ngayon na ang mga litrato po nating nakita, ang kulay po ng bahay, ang disenyo po ng kurtina, ang disenyo po ng hanger kung saan nakasabit po ang kurtina, ang kisame at ang pagitan po ng kisame at dingding na muebles yata kung tawagin yan o yung mga linyada, eh parehas na parehas po dito po sa photograph. Kaya parang uh, sa nangyaring live streaming na yan ni Senator Bong Go, hindi lamang sabi nga ni Batwoman, proof of life ang nagawa ni Bong Go, kung hindi proof din na nag-meeting silang grupo ni Alice Guo sa bahay ni Digong, lumalabas na ang ibang ebidensya na si Bong Go ang nag-expose. Naniniwala po ba kayo na matagal nang magkakilala ito pong si Rodrigo Duterte at si suspendidong Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac? Sapagkat sa pinagtagni-tagni pong mga pagkakataon, partikular doon sa isang kumakalat na photograph na magkasama po ang dalawa, at uh, ito po iyon, saka ito, at yung live streaming po ni Senator Bong Go kahapon, eh mukhang meron pong pagkakahawig ang mga photograph at saka iba pang mga napansin po ng netizen, saka napansin din po natin. Mamaya pag-usapan po natin yan, ano? Pero dakuhan muna natin. Ano ba ang mangyayari dito po kay Mayor Alice Guo? Kasi sa ngayon, ito po ay kasalukuyang preventively suspended ng ating uh, ombudsman for six months without pay. Although sila po ay nagpila ng motion for reconsideration for that matter. Ngunit uh, naniniwala tayo na yan po ay mananatili ang suspension niya sa loob po ng anim na buwan. At hindi natin alam kung siya ba ay makakabalik pa, sapagkat sa mga lumalabas po na mga ebidensya sa ngayon ay mukhang hindi po yata Filipino citizen ito pong si Mayor Alice Guo na magiging basihan po para po sa isang quo warranto case para po sa kanya. Ang quo warranto case po, ito po yung kaparaan ng legal para po ang isang appointed or elected public official occupying illegally ang isang posisyon ay matatanggal po sa nabanggit po na posisyon. Ngayon, paano ba lahat nagsimula ito? Ito pong malateleseryeng buhay ni Mayor Alice Guo, hindi naman po ito bigla lamang sumulpot sa harapan ng publiko. Ito ay actually matagal na, ngunit hindi po natin kagad napansin sapagkat uh, hindi kagad siya na nalagay sa kontrobersiya. Siya pa nga po ay nakatakbo bilang alkalde at nanalo pa. Pero nang ang ating Presidential Anti-Organized Crime Commission na ngayon ay operational lang muli at sa loob ng anim na taon ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte ay parang naging inutil, sila po yung nagpasabog ng mga eksplosibo dito. At uh, yan po ay sinakyan na ng Senado at sa pag-iimbestiga ng Senado, napag-alaman po na meron talagang something wrong sa identity po nitong si Mayor Alice Guo, na siya daw po ay lumaki sa farm, ang kanyang teacher ay si Rubilin. <laughs> Hindi, gusto ko lamang po sana magpatawa kahit hindi po nakakatawa. Ayun po yung mga kwento niya, no? Na hindi po talaga pinaniniwalaan ng ating mga senador, at sa paghahanap po ng katotohanan, ang ating mga senador ay nakatuklas. Actually, di naman sila talaga yung nakatuklas eh. Ang ating mga law enforcement authorities. Unfortunately, masyado lamang pong pabida <laughs> ang ilan po sa ating mga senador na inuunahan pa ang ating mga law enforcement authorities na talagang gumawa po ng trabaho at ilabas ito sa publiko. Wala
Samutsari din ang mga reaction ng mga netizen, may Senator Bong Go ito panoorin. May alam pala kayo, eh di kasuhan nyo. Puro kayo haka-haka para kayong buyog na bubulong-bulong. Kung talgang mapapatunayan nyo, bakit di kayo magsama, kasuhan nyo na? Dakdak kayo ng dakdak para meron lang kayo nasabi. Kasuhan nyo nang matapos na. At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission T V, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.